Hi guys, this is your Kasolo, Mami Lisa, and welcome to my vlog. Well guys, ang feature natin ngayong araw na ito ay matutunghayan niyo ang isang pamilya na pinalayas sa kanilang tinitirahan o inuupahan gawa ng mga bagay na alam niyo na. So para maiwasan na lang pinalayas sila doon sa bahay na yon. Well, I don't think na nasa proper ako para magsalita. So, ang ginawa na lang nating mga HOA officers at mga concerned citizens at mga cluster leader ay tinulungan na lang muna natin silang mahanapan ng pansamantala muna nilang matutuluyan or matutulugan ngayong gabi. Ito, ang pamilyang ito, nagtatrabaho naman si Kuya. Isa po siyang construction boy at kasama rin nila yung inuubo nilang apo at may kasama rin silang anak. So pinatuloy na lang muna natin sila doon sa ating covered court pansamantala. At nagpapasalamat din pala ako kay Ate Nene Ponda dahil pinagamit niya ang kanyang sidecar upang magamit at paghahakot ng mga gamit nila. Siyempre yung presidente natin, ang yun nga, napag-usapan na dalhin na lang muna dito sa may covered court. Well, alam nyo kasi guys, yung mga ganitong klaseng pamumuhay or ganitong sitwasyon natin sa buhay, may araw talaga na darating tayo sa puntong tayo naman ay mahihirapan, pero huwag tayong mawawala ng pag-asa. Kasi darating ang oras, tayo naman ay mapupunta sa ibabaw. At kung ano sana yung ginagawa sa atin ng kapwa natin tao, huwag tayong mawawala ng pag-asang tumulong pa rin sa mga taong nangangailangan kagaya nila, kagaya nga ng nangyari sa pamilyang ito. At masarap talaga sa pakiramdam. Kasi alam nyo, hindi pa sila nagapunan, pero talagang merong nagbigay ng pagkain. Kasi hindi naman natin, sa sitwasyon din namin, hindi naman natin kakayanin magbigay sa kanila ng malaking halaga. Diba? So, ang dapat sana yung pinagtutulungan kagaya nga ng nangyayari sa atin ngayon. Tinutulungan natin siya. Kami may nag-abot na muna ng 200 para kahit papano pang-survive lang nila. At siguro isipin na lang natin kung anong gagawin natin bukas pag may araw na. And I'm pretty sure na marami rin ang tutulong sa pamilyang ito. Kaya lumalapit kami sa may mga mabababang loob na kung pwede tulungan natin sila na makasurvive. Syempre may matitiran sila na maayos at maaliwalas yung may ilaw at tubig. For now, talagang tiis-tiis muna tayo mga kasolo ha. Kasi kagaya nga ng lagi kong sinasabi ha, ang buhay, mahirap yan. Tawanan lang natin yan. Kahit mahirap, Fight pa rin. Laban pa rin tayo sa hamon ng buhay. Kasi hindi natin masabi, baka darating yung araw, aangat din tayo. And kung di ka pa nakasubscribe, syempre, click mo lang yung notification bell para ma-update ka sa aking mga videos sa susunod pa nating panahon. At pwede nyo rin akong i-follow sa aking Facebook account, Lissa B. Palero. Sa aking page, Lissa B. Palero Channel. Sa aking YouTube account, Lissa B. Palero Vlogs. Yun na nga ang sinasabi ko, di ba? Tulong-tulong tayo, sama-sama tayo para sa ikuunlad natin dito sa Phase 1K. Yun lang. Bye-bye! Kaway ka, Tatay Kaloy.